Kailangan kong sabihin sa iyo ang isang bagay na marahil napansin mo na, ngunit sinusubukang iwasan. May isang tao na may nararamdaman para sa iyo na hindi niya kayang aminin. Hindi lang ito isang atraksyon o simpleng pagkagusto. Ito ay isang bagay na masakit sa dibdib, na hindi nagbibigay kapayapaan sa taong iyon. Ngunit, sa ilang kadahilanan, siya ay lumalaban laban dito. Marahil ay takot sa pagkawala ng kontrol. Marahil ay pag-aalinlangan kung ano ba talaga ang nararamdaman mo. O marahil ay nakaipit siya sa isang bagay na pumipigil sa kanya na lumapit sa iyo. Iniisip ka ng taong ito ng mas madalas kaysa gusto niyang aminin. Pinag-iisipang muli ang mga pag-uusap, inaalala ang mga detalye na hindi mo man lang napansin, ina-analyze bawat salita, bawat kilos. At kasabay nito, sinusubukang magpigil. Sapagkat ang pagdama ng ganito para sa iyo ay matindi, peligroso, at nagbabago ng buhay. Ngunit sa ilalim, alam mo. Nararamdaman mo. Hindi maitatago kapag nagkakasalubong ang dalawang enerhiya sa ganitong paraan. Ang tanong ay, ano ang gusto mong gawin dito? Maghihintay ka ba? Lalayo ka ba? Magbubukas ka ba ng espasyo upang malaman ng taong ito na hindi niya kailangan labanan mag-isa? Ano man ang iyong piliin, nagsisimula ito ngayon. At, marahil, ang kailangan lamang ng taong ito ay isang senyales na nararamdaman mo rin. Ang mangyayari ngayon ay nakasalalay sa kung paano mo ito titignan. Ang koneksyong ito, kahit hindi nabibigkas, ay nariyan. Pulso ito sa katahimikan ng mga naputol na pag-uusap, sa mga titig na tumatagal ng isang segundo pa, sa mga saglit na walang makapagpaliwanag. Napansin mo na ito, hindi ba? Ang pakiramdam na mayroong higit pa sa mga salita, isang bagay na lampas sa nararamdaman o ipinapakita ng karaniwang tao. Lana, sa parehong oras, parang may pumipigil. Ang taong ito ay natatakot na magbukas, natatakot maging mahina, natatakot ibigay ang isang bahagi ng sarili na marahil ay hindi pa niya ipinagkatiwala sa kahit kanino. At, sa totoo lang, sino ba ang hindi nakaramdam ng takot na ito? Dahil kapag tungkol sa iyo, parang ang lahat ay nagkakaroon ng mas malalim na kahulugan. Parang ang tindi ng kanyang nararamdaman ay hindi magkasya sa karaniwang mundo na kanyang kinikilala. At nakakatakot ito. Dahil, minsan, ang pagmamahal sa isang tao ay hindi lang tungkol sa pakiramdam, tungkol ito sa pagharap sa sariling refleksyon na inilalagay ng damdaming iyon sa harap natin. Pero hindi ibig sabihin na kailangan mong maghintay habang buhay. Hindi ibig sabihin na dapat kang manatili sa isang bagay na hindi pa nasasabi, na hindi pa nagkakaroon ng anyo. Minsan, ang pagpapasya mong magpatuloy ay ang siyang magpapaintindi sa kanya sa kung ano ang malapit niyang mawala. At, kasabay nito, mahalaga na alam mo, ang desisyong iyon ay sayo. Hindi ka narito upang iligtas ang sinuman mula sa kanilang sariling mga takot.
Hindi mo responsibilidad ang dalhin ang bigat ng pagdududa o pag-aalangan ng ibang tao. Sa kabilang dako, paano kung gawin mo ang isang hakbang? Kung ipakita mo na ikaw rin ay nakararamdam, ngunit hindi ibinibigay ang lahat ng iyong sarili, hindi nalulunod sa damdaming ito. Dahil kahit pa na ang taong ito ay nakikibaka sa isang internal na labanan, ang tunay na mahalaga ay kung ano ang nararamdaman mo ngayon. Handa ka bang maghintay na mapagtagumpayan niya ang kanyang mga takot, o kailangan mong magpatuloy, kahit na ibig sabihin nito ay iwanan ang bagay na hindi pa buo? Ang taong ito ay lumalaban. Pero ang laban na yon ay sa kanya. Kailangan mong isipin ang iyong kapayapaan, kung ano ang talagang gusto mo. Ano ang mas mahalaga, maghintay na magkaroon ng anyo ang koneksyong ito, o tanggapin na minsan, kahit ano pa ang pinakamatindi, hindi ito nangyayari sa oras na gusto natin. Wala namang tamang sagot, pero mayroon isang sagot na maglalapit sa iyo sa kung sino ka talaga. At ang katotohanan ay, habang nariyan ka, iniisip kung ano ang gagawin, siya rin ay nagtatanong. Napapansin mo ba? Nararamdaman mo rin ba ang pareho? Mawawala ka ba sa kanya dahil sa sobra niyang pag-aalinlangan? At, sa gitna ng kalituhan, lalo siyang naiipit sa sarili niyang mga insekuridad, habang ikaw ay nagtatanong kung dapat ba magpatuloy o basta umatras na lang. Pero hayaan mong sabihin ko sa'yo, minsan, ang pinakaliberating na bagay na maaari mong gawin ay huminto sa paghihintay ng mga sagot at likhain ang iyong sarili. Hindi pwedeng mabuhay ng nakakulong sa isang siguro. Hindi pwedeng bumuo ng kahit ano sa ibabaw ng isang patuloy na duda. Kung totoo ngang nararamdaman niya ito para sa'yo, darating ang oras na ang laban sa loob ng kanyang sarili ay magiging hindi matiis. Mapapansin niya na ang takot na mawala ka ay mas malaki kaysa sa takot na sumugal. Pero hindi ka dapat manatiling nakatayo lamang, naghihintay na mangyari ito. At kung pipiliin mong magpatuloy, hindi ibig sabihin nito na walang kwenta ang koneksyon na ito. Ibig sabihin ay inuuna mo ang iyong sarili, ang iyong pag-unlad, ang iyong kaligayahan. At, minsan, iyon mismo ang nagbibigay ng lakas ng loob sa ibang tao. Dahil, sa totoo lang, walang gustong mawala ng isang bagay na bihira, isang bagay na totoo. Pero, para mangyari yon, kailangan niyang maramdaman na posible kang mawala. Kailangan niyang maintindihan na walang-walang hanggang oras, na ang iyong emosyon ay may mga limitasyon din. Ang nararamdaman mo para sa taong ito ay totoo, at alam mo yon. Walang pagtanggi dito. Pero kung ano ang gagawin mo dito ang talagang mahalaga. Dahil, habang siya ay nakikipaglaban sa sarili, narito ka, nabubuhay sa paghihintay na ito, dinadala ang isang pag-aalinlangan na hindi dapat sa'yo lamang. Nararapat kang magkaroon ng higit pa. Nararapat kang magkaroon ng kapantay na pag-ibig, kalinawan, ang katiyakan na mayroong taong handang lumaban para sa iyo kagaya ng handa kang lumaban para sa kanya. E tanong ngayon ay, maghihintay ka ba na siya ang magresolba ng kanyang mga sariling tunggalian, o gagawa ka ng sarili mong landas, anuman ang mangyari? Anuman ang iyong pipiliin, kailangan itong manggaling sa isang lugar ng katapatan sa iyong sarili.
Huwag pumili dahil sa takot, kawalan ng tiwala sa sarili, o awa. Pumili dahil naniniwala ka sa iyong ginagawa. Dahil, sa katapusan, ang mahalaga ay hindi ang nararamdaman o iniisip ng ibang tao. Ang mahalaga ay kung ano ang handa mong gawin sa nararamdaman mo. At, anuman ang resulta, tandaan, ikaw ay buo na. Ang taong ito ay hindi ang nawawalang piraso sa iyong jigsaw puzzle. Siya ay maaaring maging isang magandang kabanata ng iyong kwento, ngunit hindi siya magiging buong kwento. Ikaw lang ang makakagawa nito. At, marahil, sa pag-una mo sa iyong sarili, sa pagpili mo para sa iyo, ipinapakita mo sa kanya kung ano ang tunay na kahulugan ng tapang. At, sino ang nakakaalam, baka ito ang kailangan niya para tuluyang itigil ang pakikipaglaban sa kanyang nararamdaman at simulan ang paglaban para sa iyo. At kung itatanong mo sa iyong sarili ngayon, ano ba talaga ang gusto ko? Hindi ang magiging ideal para sa kanya, hindi ang magiging mas madali, kundi ang talagang gusto mo. Dahil marahil ito lang ang tunay na mahalagang tanong. Nagsabi ka na ng mga palatandaan, naroon ka na sa mga paraan na marahil napansin niya, kahit hindi niya inamin. Naipahayag mo na, kahit subtly, na espesyal ang koneksyong ito. Pero ngayon, magpapatuloy ka bang magbigay ng walang pagbabalik? O pahihintulutan mong maramdaman niya ang epekto ng iyong kawalan? Marahil kailangan ka niyang mawala para maunawaan niya kung ano ang mayroon siya. Ang ilang mga tao ay nagpapahalaga lang sa isang bagay kapag naramdaman nila ang puwang na iniwan ng nawala. At alam ko na hindi ito makatarungan sa iyo. Hindi makatarungan ang magdala ng paghihintay na ito, ang palaging duda. Hindi makatarungan ang pakiramdam na lahat ay nakaasa sa isang galaw na hindi dumating, sa isang desisyon na hindi niya kayang gawin. Mas alam mo kung ano ang makatarungan. Ikaw ang magdesisyon para sa iyo. Pumili ng kung ano ang makakabuti sa iyo, kung ano ang magdudulot ng kapayapaan sa iyong puso. At hindi ibig sabihin nito na isarado ang pinto, sumuko, tumalikod. Ibig sabihin nito na ipakita na alam mo ang iyong halaga. Sapagkat, gaano man kalakas ang koneksyon na ito, gaano ka man maniwala sa nararamdaman mo, hindi mo maitatayo ang isang tunay na bagay kung ang tao ay hindi handang magpakita ng buong loob. At, marahil, ang kailangan ng taong ito ay eksaktong iyon, maunawaan na hindi ka mananatili diyan magpakailanman, palaging handa, naghihintay na magkaroon siya ng sapat na tapang. Mahirap, alam ko. Hindi nauunawaan ng puso ang mga limitasyong ito. Gusto nitong maghintay, magsikap, maniwala na, sa huli, magkakabunga ang lahat. Ngunit, minsan, ang wakas na iniisip mo ay hindi talaga ang mangyayari. At ayos lang yon. Sapagkat, kahit hindi siya, kahit hindi umusbong ang koneksyon na ito sa paraan na gusto mo, magiging maayos ka. Makakahanap ka ng isang tao na hindi mag-aatubili, na hindi kailangang labanan ang nararamdaman niya. Isang tao na, mula sa simula, ay nariyan sa iyong tabi, walang takot o pag-aatubili.
Ngunit, sa ngayon, ikaw ang magdedesisyon. Maaari kang pumili na magpatuloy sa paghihintay, nagbibigay ng puwang, naniniwala na, sa kalaunan, maiintindihan niya. At kung ito ang gusto ng iyong puso ngayon, ayos lang. Ngunit gawin mo ito ng may kamalayan, alam mong walang kasiguraduhan na maaari kang masaktan ng mas higit. O maaari mong piliin na sapat na ang nagawa mo. Na oras na para itigil ang pagdududa at magpatuloy kahit masakit ito. Sapagkat ang sakit na ito, gaano man ito tila hindi matiis ngayon, ay lilipas din. At ang maiiwan ay ang katiyakan na pinili mo ang ayon sa'yo. At kung talagang nararamdaman niya ang lahat ng ito para sa'yo, tulad ng iyong paniniwala, mapapansin niya ito. Maiintindihan niya na ang takot na pumipigil sa kanya ay hindi mas malaki kaysa sa pagkawala ng isang tao tulad mo. Ngunit maiintindihan niya lamang ito kapag tumigil ka sa pagpapadali, kapag tumigil ka sa pagiging nariyan para sa kanya, habang hindi siya nariyan para sa iyo. Mahirap, alam ko. Ngunit, minsan, ang pag-ibig ay ang pagkakaalam kung kailan bibitawan. At, kung babalik man, babalik ito ng mas malakas, mas malinaw, mas totoo. Narapat kang magkaroon ng isang tao na pipiliin ka araw-araw. Hindi isang tao na nangangailangan ng oras upang magpasya kung ang nararamdaman niya ay sapat na malakas. Nararapat kang magkaroon ng pagpapalitan, kasidhian, isang tao na nakikita ang iyong halaga nang hindi kinakailangang magduda. At kung siya nga ang taong iyon, mahahanap niya ang daan patungo sa iyo. Ngunit, sa ngayon, hindi mo kinakailangang iwala ang iyong sarili, hindi mo kinakailangang maghintay para sa isang bagay na maaaring hindi mangyari. Sa loob, alam mo kung ano ang gagawin. At, anumang maging ang iyong pagpili, gawin ito para sa iyong sarili. Hindi dahil sa takot, hindi dahil sa kawalan ng kapanatagan, kundi dahil naniniwala ka na ito ang pinakamabuti para sa iyo ngayon. Dahil, sa huli, ang tanging bagay na talagang kontrolado mo ay ang iyong nararamdaman, ang iyong desisyon, ang iyong pinipiling itayo. Ang iba pang bagay ay wala sa iyong mga kamay. At ayos lang iyon. Alam ko na sa kaloob-looban mo, nararamdaman mong wala ng saysay na itaguyod ito ng mag-isa. Ang paghihintay na ito, ang pag-asa na nagpapalipas ng iyong mga araw, nagsisimulang maging mas mabigat kaysa dapat. Hindi dahil hindi totoo ang nararamdaman, kundi dahil ibinibigay mo ang sarili mo para sa dalawa. Namumuhay ka sa koneksyong ito ng halos mag-isa, habang ang ibang tao ay nakakulong pa rin sa sariling pag-aalinlangan, sariling takot. At marahil ang pinakamasakit ay ang pakiramdam ng kawalan ng kakayahan. Dahil alam mo na ang nararamdaman mo ay bihira, alam mong mayroong espesyal na bagay, alam mong maaaring maging higit pa kung pipiliin lang niyang isantabi ang takot at magyagang sarili. Ngunit alam mo rin na hindi mo maaaring pilitin ang sinuman na makita ang hindi pa handang makita.
Mahirap tanggapin, ngunit minsan, ang puso ng ibang tao ay hindi pareho ng oras sa iyong puso. Ngunit narito ang pinakamahalagang punto, hindi mo maaaring kalimutan ang iyong sarili habang hinihintay ang taong ito. Hindi mo maaaring hayaan na mapaus ang iyong buhay, na mag-second sa plano ang iyong mga pangarap at kaligayahan, dahil lamang sa isang tao na hindi handang makipagkita sa iyo sa parehong lugar. Ang pag-ibig, gaano man ito kaganda, ay hindi maaaring maging isang unilateral na labanan. Hindi maaaring maging isang puwang kung saan nawawala ka habang sinusubukan mong hanapin ang iba. At alam ko na may mga araw kung saan tinatanong mo ang sarili mo kung tama ba ang ginagawa mo. Kung dapat kang mag-insist ng kaunti pa, kung dapat kang maging mas matyaga. Ngunit hanggang saan umaabot ang pagtityaga? Hanggang saan makatarungang maghintay para sa isang bagay na hindi pa natutupad? Kailangan mong maging tapat sa sarili mo, ano ang nais mo ngayon? Dahil minsan, ang pag-insist ng sobra-sobra sa isang bagay na hindi umaagos ng maayos ay maaaring makalayo sa iyo sa iba pang posibilidad, sa iba pang landas na maaaring magdala ng kapayapaan at kaligayahan na nararapat sa iyo. At kung isang hakbang paatras. Hindi bilang tanda ng pagsuko, kundi bilang isang pagpipilian na unahin ang iyong sarili. Alagaan ang iyong sarili, muling kumonekta sa mga bagay na nagpapaligaya sa iyo, na nagdadala ng balanse. Dahil, sa katapusan, ang hinahanap mo ay hindi lamang ang taong mamahalin, kundi ang isang taong handang ibahagi ang pagmamahal na ito sa iyo, ng bukas, tapat, at buo. Alam kong may malalim kang nararamdaman para sa taong ito. At alam kong ang koneksyon na ito ay tila natatangi, hindi mapapalitan. Ngunit ang tunay na pag-ibig ay hindi kailangang maging isang patuloy na labanan. Hindi ito dapat maging isang puwang ng duda, ng paghihintay, ng kawalan ng balanse. Ang pag-ibig ay isang pagtatagpo, hindi isang labanan. At habang ikaw ay nagdadala ng lahat ng ito mag-isa, hindi ito pagtatagpo. Ito ay isang pagnanais. Ito ay isang pag-asa. Ngunit hindi ito ang pag-ibig na nararapat mong maranasan. At marahil ang kailangan mo ngayon ay hindi mga sagot, kundi oras. Oras para magmuni-muni kung ano ang talagang mahalaga sa iyo. Oras para mapansin na, anuman ang desisyon ng taong iyon, buo ka pa rin. Na ang iyong buhay, iyong kaligayahan, iyong kapayapaan, ay hindi umaasa sa sinuman kundi sa iyong sarili. At kung talagang nararamdaman niya ang lahat ng ito para sa iyo, mapapansin niya. Maaaring matagalan, maaaring kailangan pa niyang mawala ka upang maunawaan kung ano ang nakataya. Pero hindi mo maaaring ipamuhay ang iyong buhay na nakabase sa marahil. Hindi mo maaaring ikulong ang iyong sarili sa isang posibilidad habang ang kasalukuyan ay dumaraan sa harap ng iyong mga mata. Kaya, nananatili ang tanong, ano ang gusto mo ngayon? Hindi sa susunod na buwan, hindi sa susunod na taon. Ngayon. Gusto mo bang magpatuloy sa paghihintay, naniniwalang mapagtatagumpayan niya ang kanyang sariling mga takot?
O gusto mong piliin ang iyong sarili, magpatuloy at magbukas ng puwang para sa isang bagay na magdadala ng higit na balanse, kalinawan, at kapwa damdamin? Walang anuman kung ano ang iyong pipiliin, kailangan ito ay para sa iyo. Dahil sa pagtatapos ng araw, ikaw ang mabubuhay sa iyong desisyon. At, anuman ang landas na iyong pipiliin, tandaan na karapat-dapat kang mahalin ng buong buo. Karapat-dapat ka sa isang taong pipiliin ka, walang pag-aalinlangan, walang takot, walang pagdududa. At kung siya ang taong iyon, magaling. Ngunit, kung hindi, tandaan na ang pagmamahal na hinahanap mo ay nariyan pa rin, hinihintay na matagpuan ka. Sa huli, lahat ay bumabalik sa kung ano ang handa mong gawin para sa iyong sarili. Walang maling desisyon dito, basta ikaw ay panatag sa iyong pinili. Pero tandaan, sapat ka. Karapat-dapat kang sa isang pagmamahal na hindi kailangang hintayin, hulaan, o ipagpaliban. Karapat-dapat ka sa isang taong makakasama mo, na kasing handa mo, upang mabuhay ng isang tunay na buhay. At ngayon, nais kong malaman mula sa iyo. Paano mo hinaharap ang mga sitwasyong parang nakasalalay ang lahat sa iba? Nakarating ka na ba sa ganitong sitwasyon? Naranasan mo na bang pumili sa pagitan ng paghihintay sa isang tao o magpatuloy? Ikwento mo sa akin sa mga komento, nais kong marinig ang iyong kwento. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa iyo sa kahit anong pamamaraan, huwag kalimutang mag-iwan ng like at ibahagi ito. At, syempre, mag-subscribe sa channel para makatanggap ng higit pang mga pagninilay-nilay tulad nito. Sama-sama tayo sa paglalakbay na ito ng pag-unawa, pagdama, at paglago. Ikaw ay kamangha-mangha at huwag mo itong kalilimutan.